Akala ko mga mare ay kahapon na yung huling pamimili ko ngayong taong 2024. Hindi pa rin pala kasi meron pa rin ako mga nalimutan na bibilhin. Kaya nandito ako sa palengke, galing na ako sa grocery store para mamili ng huling araw na talaga ito ng pamimili sa taong 2024. Alam nyo mga mare, noong nakaraang taong 2023 ay halos hindi ka na makadaan sa dami ng mga taong namimili dito. Ibig sabihin, dahil nagmahal lahat ng mga bilihin, marami pa rin pamilya ang mga naghihirap, kaya marami pa rin mga hindi maghahanda ngayong papalapit ang bagong taon 2025. At dahil nga maraming pamilya ang mga nagtitipid dahil sa hirap ng buhay, eh talaga naman kasama talaga ako sa mga nagtitipid na yon, lalo na single mom, diba? <laughs> Fast forward na nga tayo mga mare, heto na nga ang aking mga nilutong handa para sa pagsalubong ng bagong taong 2025. Natapos ako mga mare, 10:30 PM na. Sa dami talaga ng mga customer ko sa aking tindahan ay talaga naman hindi ko na nagawa pang mag-vlog sa aking tindahan. Kasi mga mare, mag-isa lang naman akong lumalaban sa buhay para sa aking mga anak. Kaya naman kahit sa pagbebenta ay mag-isa lang ako. Solong-solo ko talaga ang aking tindahan. Bilang single mom ay pinipilit kong kayanin kahit na mahirap para sa aking mga anak. Thank you Lord dahil kahit ngayong araw lang ay binigyan niya ako ng napakadaming customer kasi biruin mo simula umaga hanggang 8 PM ay napakadaming mga bumibili sa aking tindahan. At fast forward nga bilang selebrasyon ng aking anak na panganay dahil nga kaarawan niya December 31, heto kami nag-selfie kasama ang girlfriend ng aking 18 years old. Kahit papano 10 PM dumating ang aking panganay ay nakahabol pa rin siya sa selfie. Kasi taon-taon ay mag-isa ako nagse-celebrate ng bagong taon. At least kahit papano nandito ang girlfriend ng aking anak para mag-celebrate ng bagong taon. 11:35 PM na to mga mare, maya-maya putukan na kaya kailangan namin magmadali ng kumain.
Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs>
Sinabi ni JC yun, tita.
Ha?
Sinabi ni JC. Panoorin, papanood ko po sa inyo yung TikTok niya.
Tigas ng katawan magsayaw eh. Sabi niya.
<laughs> Buong katawan kasali.
Tapos yung puwet niya, tigas-tigas. Parang pato.
Nakain ba ito, tita? Buong katawan na kasama. <laughs> Oo, baka totoo naman ah.
Kulang yung coke mo. Huwag na. Tubig na ako na.
Tama yan, huwag ka matakot sa soft drinks.
Sabi na ng tubig.
UTI.
Mga hindi mo sa soft drinks, eh. Ay mo dito yung ano, yung maliit na bote na ano, RC.
Lucky color of the year 2025, green. Kaya naman saktong-sakto lang sa paborito kong kulay. Kung napapansin nyo, pati plato ko, mga baso ay green. O, di ba? <laughs> Bago mag-12 ay kailangan nakahanda na itong ating coins na may bigas. Dahil pagsapit ng alas 12, pagpasok ng taon ay hinahagis ko ito sa tapat ng aking main door papasok ng aking bahay. Ibig sabihin para sa akin ay walang humpay na blessing papasok ng ating bahay. Walang humpay na pagpasok ng pera.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year!
Unang customer ko sa taong 2025, nakisindi lang naman. <laughs> Sino relate dyan sa aking mga kasuper, kasari, na hindi lang doble ang ating sales ngayong December 31, 2024, kundi triple pa. Thank you so much, Lord, sa ibinigay mong blessing sa araw ng December 31, huling araw ng taong 2024. Happy New Year sa lahat at welcome 2025!